Ang Paulino J. Garcia Memorial Research Center o mas kilala bilang PJG pinangalan kay Dr. Paulino J. Garcia na ipinanganak sa Gapan, Nueva Ecija. Siya ang nag-iisang health secretary na mayroong dalawang termino. Naging health secretary taong 1954 at taong 1965. Naging chief radiologist ng University of Santo Tomas, naging chairman ng National Development Board. Inilakad niya ang mga infrastructure development projects tulad ng pagpapatayo ng Atomic Research Center Building at nag-sponsor ng Kadang-Kadang Research Foundation upang mailigtas ang coconut industry ng mga panahong iyon. Ang PJG ay unang nakilala bilang Nueva Ecija Provincial Hospital at naitatag sa pamamagitan ng Commonwealth Act 3114 at iba pang mga batas. Nabuksan ito noong December 15, 1930 na mayroong kapasidad na 30 beds. Ang kalaunan na tatawagin na Paulino J. Garcia Memorial Research Center o PJG ay unang nakilala bilang Nueva Ecija Provincial Hospital at naitatag sa pamamagitan ng Commonwealth Act 3114. Nabuksan ito noong December 15, 1930 na mayroong kapasidad na 30 beds. Ang unang hospital director ng Nueva Ecija Provincial Hospital ay si Dr. Facundo Esquivel noong pamunuan ng dating Gobernador Ezekiel Santos. Sa bisa ng Republic Act 6325 na naipasa noong June 19, 1971 ay naging National Hospital ang Nueva Ecija Provincial Hospital na pinangalan ng Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center. Nagdagdag ng pondong 2 milyon para sa pagpapatayo ng karagdagang building. Sa pamamagitan na naman ng Republic Act 11704 noong Abril 16, 2022 ay nadagdagan ang bed capacity mula 400 to 1,000 sa PJG. Sa kasalukuyan, ang Paulino J. Garcia Memorial Research Center o PJG ay naghahatid ng tulong medikal hindi lamang sa Nueva Ecija kundi sa mga karatig lugar rin nito.